Talaga pong yung, yung mga halaman na yan dyan, yan talaga po yung sobra pong na tutukan ng araw. Kaya talagang numipis na po sila ngayon dahil po sa halos from November. Hello mga plantito plantita, good morning po, good day po sa inyong lahat. Kumusta po ang inyong mga halaman? At ayun nga po, ito po nakikita ninyong mga kalateya ay ito po yung magiging project ko po ngayon. At syempre ito ay naayos ko na. Pero syempre bago po ako magpatuloy at ipakita sa inyo kung ano ang mga nangyari dito sa aking kalateya ay welcome back po muna ulit dito sa aking munting channel, M J Nagrampa Channel. Ako po si Joy, ang inyong certified plantita. Malalang stress po ang inabot ng mga halaman ko po dito dahil po nasira itong aking net dito po. Oh. Kaya grabe po yung mga tuyong dahon. Inalisan ko po kasi talagang na-stress sa sobra pong init. Ayan. Nasira po kaya ito po yung aayusin ko. Para maayos po itong mga halaman dyan. Kasi sobra po talagang init. Kailangan hanggang dito sa may baba ay malagyan ko po ng harang para hindi po masunog yung mga dahon. Kasi ito pa naman pong halaman na ito yung mga halaman na sobra pong sensitive sa init. Kaya ayan po yung aking project ngayon na masettle ko po itong mga kalateya at pakita ko na lang po sa inyo pag tapos na po. Sobra pong ano, sobrang haba nitong nabili ko pong net. Kasi yung isa nito ay nandoon po sa may uh, likod, doon sa may gripo. Bali, buy one take one po itong nabili. Uh, buti na lang po talaga at nag buy one take one din. Magagamit ko po dito. Kasi yung init po, halos galing na po dyan paghapon. Tapos dito na po part yung sobrang init. Kaya kahit may bubong, may shade po sa taas, minsan po pag wala ditong harang, dito rin po sobrang ano yung ano, direct yung init pagkahapon. Kaya pina yung sobra, kasi sobra-sobra naman po talaga kasi hindi naman siya malalapat na ng sobra doon kasi nga po matataas na yung halaman. Kaya ganito po yung ginawa ko para hindi rin mainitan dito sa side na to paghapon at mayroon pang nakabubong sa kanila. Uh, ito na po yung magiging style nitong net na ilalagay ko po at ipipix ko lang po ng maayos yung pagkakatali.
Inalis ko din po yung mga tuyong dahon nitong Calathea lutea. Talaga pong sobrang kapal na po at halos dalawang oras ko ding lilinisan yung pinaka-ibaba. Kasi ang daming tuyong sanga, ay tuyong mga dahon, ayan. Kasi malalaki po ang ano nito. Ayan po. Oh. Kaya ayan, inalis ko din po yung ibang bulaklak kasi masyado na pong nakaka ano din doon sa philodendron. Kaya ayan, medyo tas tinali-talian ko po para umayos naman kasi puro napabagsak kasi ang bigat po ng mga bulaklak. Yun yung nakakapagpabagsak ng mga katawan ng lutea, kalateya. Kaya ayan, ang daming tali-tali para lang po uh, tumayo, maka maging maayos yung ano, mga katawan. At yun, maganda naman yung bulaklak. Ayan, hakutin ko po muna ito. Saka na tayo mag, ano, final, <laughs> final video. Sobrang init po, sobrang aling, ano, alisngaw. Ganito nga po kadami yung tuyong dahon na inalis ko po talaga dito sa mga halaman ko pong kalateya. At yun nga po, sabi nga ng nanay ko ay <laughs> ano na daw, patay na daw yung mga halaman ko kasi napakakapal po talaga nung mga dahon sana nung kalateya ko. Pero dahil nga po sa nasira yung net at sa sobrang init ng panahon po ngayon talaga pong nagsipagtuyuan yung mga dahon. At ayan, kung makikita nyo po ngayon po ay twelve oh five na ng tanghaling tapat. At yung araw po ay dyan na po sa portion po na yan.
Kasi po, ang kwento po talaga nito ay sabihin na po nating <clears throat> medyo napabayaan. <laughs> Nakakahiya man aminin, pero totoo po talaga yon, napabayaan. Napabayaan kasi po uh, wala po ang gamit. Ayun po. Kasi iba yung napabayaan na may gamit at napabayaan na may gamit na. Uh, nung time, November, nung magbagyo po ng Kristine, uh, dahil nga po sa bulok na po itong nagawa ko dati, kasi na-vlog ko nga po yun, uh, na gumagawa ako ng uh, shade dito sa aking mga kalateya, kasi alam naman po <laughs> natin talagang hindi talaga ito pwede sa arawan. Uh, sa tagal na din, siguro po baka kung mga more than two years na din siguro. Mm, sabihin po natin magti three years na din. Kaya bulok na po yung kawayan, yung poste, bulok na po talaga. Tapos sabi ko sa asawa ko, sabi ko nasira na yung ano ng kalateya, yung ginawa kong net doon. Uh, sabi niya wala pa tayong budget. Yun naman yung sabi niya. Di yung pagka ano po nito, pagkasira nitong dati, nakadampa lang siya dyan. Hindi ko lang inalis kasi parang sabi ko uh, shade pa siya. Although nga naka, naka, naka ano na siya dyan, nakadampi na talaga dito sa mga halaman. Hindi ko lang po talaga inalis kasi nga po, pag inalis ko, mas lalo po silang masusunog. Pero nung time po kasi na yun, siyempre November, December, Enero, Pebrero, uh, umuulan talaga nun, maulan. Tapos pag February, umuulan pa din. Uh, pagkatapusan na nung February, March, April, yun na yung talagang uminit. At ngayong April talaga, yun talaga yung pinakamatindihang pong init na po talaga na halos hindi na po umuulan. At yun po, doon nga po sa may kusina ko, nasabi ko na po, uh, mainit din doon, kaya talaga napilitan yung asawa kong bumili kasi bumili ng net kasi nga pag humuhugas po napakainit. At buy one take one, at eto nga po na ilagay ko din dito, may purpose din pala itong isa. Kaya po natrabaho ko na po itong mga kalateya. Kaya napabayaan ko po siya dahil wala po <laughs> akong gamit. Pero ang sobra lang pong na-stress noon, ito pong first layer na kung saan itong matataas na mga dahon na variety po ng kalateya, tumataas po talaga. Ayan, mga ganyan. Uh, nasunog talaga yung dahon nila. Kaya numipis po siya ngayon kasi tinanggal ko naman po kasi ang pangit na hindi po tanggalin yung mga tuyong dahon. Tapos ayan, binago ko na lang yung mga pagkasunod-sunod kasi siyempre binase ko na lang po sa mga taas ng mga halaman. At ayan, so far naman kahit naman na-stress sila from November, uh, tapos Uh, nung twenty-three ko lang sila, uh, twenty-two, nung twenty-two ko lang sila nadiligan mula nung magtag-init. Kasi at ito naman pong kalateya, ang advantage talaga nito ay hindi naman ito makitubig at isa pa po hindi ito inuuod or kinakain ng atol or yung snail. Kaya ito yung mas gustong-gusto ko talaga. Kung mapapansin nyo, halos wala naman ako ng aglow dito sa aking garden ng mga mamahalin. Pero ang natitira talaga at gustong-gusto ko yung kalateya. At dito naman, ayan yung mga iba. Diyan sila sa baba. Ayan.
Kaya gumanda na at uh, talagang nilagyan ko na po ng dingding para hindi na po maano yung talagang hindi sila masunog. Yung tamang sunlight na lang kasi napipilter naman po nitong U V net ba ang tawag sa ganito na net. Ayan, kaya safety na sila dyan. At saka ito naman po talagang uh, tinanggal ko na din yung mga ano dyan, yung mga tuyong dahon kasi hindi na talaga maganda pag ang mga halaman po ay ano makapal na at sobrang kapal na din ng tuyong mga dahon, madumi ng tingnan. Ayan, maganda lang yung bulaklak niya. Ayan, tsaka itong Paraiso Verde. Kumapal naman, kumapal naman na siya. Ayan. Bali itong mga napagdikitan ko or ginagapangan ng mga fellow dito ay mga naputol na at namatay na yung ibang mga ano. Pero yung iba ay tinalian ko na lang po kasi mawawala kasi yung mga mawawala ng magagapangan. At ayan, hindi na po ako masyado nagbawas ng mga sanga sa itaas kasi napakainit ng panahon po ngayon. Pag inalis ko pa yung mga sanga-sanga dyan, sanga-sanga dito sa taas, mau-over po yung init na makukuha nitong mga halaman na ito na kung saan hindi naman talaga ito masyadong lalago sa sobrang init ng araw. At yung kalateya ko dito, tingnan nyo naman po, malago-lago lang yan dyan. Ang ganda po. Ayan, yung mga kalateya lang dyan pong mga dinayre ko sa ilalim. Oh. Kaya may purpose. Yung mga ano, may mataas na kahoy at sa ilalim ay ito namang mga kalateya. Ayan, kaya nakakatuwa lang na nagawa ko na tong ayusin. Tapos ayan, ang ganda-ganda nitong kalateya po na ito. May kalateya po talagang pag naka-direct ground ay lumalaki. May <laughs> kalateya naman na kahit naka-direct ground ay hindi lumalaki. Depende po talaga po sa variety. Ayan, ang ganda. Tapos, eto, ornata. Ayan. Ito, meron ako ditong isang ganito na ano ko to, naputol ko, naapakan ko kahapon. Sana makarecover. Ayan, ganyan yung dahon. Tapos, ayan, ito pala yung dahon ganito. Ito talaga, dwarf talaga sila. Ayan, dwarf lang sila. Maliliit lang sila dyan. Tagal na nila dyan. Ito naman, dwarf lang talaga to. <laughs> Dwarf. Tapos, ayan. Presko lang po dito. Ayan, kumbaga po hinayaan ko lang sila muna dyan. Magapang-gapang sila dyan. Hindi ko inalis yung ano. Para lang maka, makasurvive sila sa panahon ngayon po na sobra talaga yung ano. Hindi na biro yung ano, init. Tapos dito, ayan naman yung iba. May mga kalateya pa rin yan sa ibaba. Ayan. Si Philodendron naman yung nagbibigay ng shade sa kanila dyan. Ayan po.
Ito si Giganteum. Uh, lumalabas yung kanyang variegation. Ayan, tama ba? Variegation. Ayan sa dahon niya nung lumaki na siya. Ito po, ah, naputol na din yung ano nito, oh, yung ano niya. Wala pa lang kasing ipamalit. Ayan, kaya inano ko muna dyan. Naputol din. Saka ito, naputol na din. Ayan. Pero maayos naman po. Malago naman yung mga plants. Ito, itinali ko na lang po ito dito. <laughs> Naputol naman na. Naputol na po yung ano eh, yung mga napag... Tulad nito, oh, putol na po. Pero ito pong vibe dito, napaka-perfect po ng vibe ng garden na ito ngayong panahon po ng summer. Talagang tingnan nyo po sa sa, sa screen, sa screen. <laughs> Ayan, ang presko lang. Ayan, mini-mini gubat siya. <laughs> Tapos ayan, yung ano niya sa taas. Ayan yung view. Ganyan. Tapos may konti lang daanan para pag magwawalis. Pero tamang-tama lang po yung ano, hindi ko na inalis yung mga sanga-sanga para maprotektahan yung maprotektahan din po yung ibang mga halaman na ayaw sa init. Ayan. At syempre, ang mga kalateya ko, safety ng buhay nila dyan. Ayan, dyan na sila. Sana matagal naman masira. Siguro naman po, taon naman. Kasi mga mat matigas naman to. Ayan mga plantito-plantita, thank you po sa pagsama nyo ulit dito sa aking upload, sa panonood nyo po, at sa mga nanonood din sa mga ina-upload kong short video. Ayan, salamat din po sa suporta. Ayan. <laughs> Thank you so much sa lahat ng mga subscriber na nadadagdag, sa lahat ng aking mga viewers, sa mga nagko-comment, nagla-like, and nag-share. Thank you so much po sa inyong lahat and God bless you all po.